Ay, sukatin natin guys yung patayo nito, tangkad niya. Mula sa baba, ayan, ito siya. Nasa almost 85 cm, 85 cm. Ayan. Tapos ito namang lagayan ng palanggana na sasalo sa kinayod. Ayan. Tangkad niya is nasa labo ng camera. Ayan, 64 cm. Ayan. May story dito <laughs> kung bakit naka ano siya, parang trapezoid yung shape niya. Ayan. Hindi siya patayo masyado. Medyo naka ano siya, naka-diagonal siya konti. Kaya bali trapezoid yung forma dito. Mas malapad sa baba, mas maiksi dito. Para maano yung ma-distribute yung bigat kasi nandito yung motor, tapos nandito yung palanggana, dito rin palanggana na may laman na ano, kinayod. Kung ito ay patayo lang ng straight, mapupunta dito lahat yung ano, yung bigat. Ang tendency niyan, maaari siyang tumumba paharap kasi nandito yung sa harap yung bigat. Pag ginawa natin na mas nakaano siya, mas nakahilis itong paa niya, bali masasalo niya yung ano, yung stress ng bigat. Kasi ito, tumutulak siya sa baba, papunta dito, papunta sa likod. Kaya hindi siya matutumba. Kahit pa umabot sa kalahati ng bigat ng buong stand na to yung ilagay dito. Okay. Yeah, yun ang diskarte natin guys lang para hindi masyadong malaki yung ating gawing stand. Tapos na minimize pa yung ano niya, vibration. Kasi nga hindi siya patayo lang. Kabilaan ito, bali kabilaan, nakahilis yan, kabilaan sa harap at sa likod.
Pati sa kaliwa at sa kanan, hindi siya talaga straight na nasa hulog. Kumbaga sa paa nakabikaka yan. Pero mas lamang sa sukat sa paghilis itong nasa harapan. Kasi siya ang nagdadala ng bigat sa unahan ng motor, sa palanggana at sa ilalagay ditong palanggana para sa maiipon na kinayod ng niyog. So yun lang guys, yung diskarte ko dito.
So guys, ito na yung pini-welding natin. Nabuo na siya. Yan. 12 mm. Ito, 12 mm siya. Bali, isang buo yung naubos nito. Yung isang buong yung binibili natin, kung gaano yung kaba. Yun, tinabas ko dito, buo talaga siya. Yung sobra niya, ito lang. Ito lang yung sobra niya. Sa 12 mm. Buo yan. Isang buo. Sa 12 mm yung nagamit natin dito sa stand niya. Tapos, nagdagdag pa ako ng 9 mm. Ayan. Itong lagyan ng palanggana dito na sasalo sa bumabagsak na kinayod ng niyog, lalagyan ng palanggana. Ayan, tapos may retaso ako dito ano, kung anong available sa akin, yun ang inaano ko. May available sa akin na isang dangkal. Isang dangkal na itong square tube. Ayan, ginamit ko dito. Tapos naglagay na lang ako dito ng malalagyan pa uli ng bolts and nuts. Ayan. Sinukat ko na siya sa motor ilalagay. Ayan. Bale, yung kulang na lang dito, pintura. Pagkatapos ano ng pintura, pwede nang i-install natin yung kabuuan ng ating kayuran ng niyog. Sa isang buo naman na 9 mm, ito yung natira. Ayan. Wala naman sa kalahati yung nagamit ko. Kasi konti lang dito.